Tapos lang po namin yung mag-volleyball. Talo po kami nila Francis. Yung masasabi ko sa kanila, tinalo nila ng 100 ilang beses. Yeah. Sa mga pabida ay mahirap. Hanapin.
Ayaw nyo nga naman pa hindi kasama yun.
Ron, painom Ron!
Partner talaga kami kasi connected kami.
Shout out, shout out.
Ano ba yan? Daw?
Vlog nga, tang ina mo.
Ay, gagi. Ganda ng set ko doon na win.
Ah, hi ka muna sa vlog.
Hindi. Konti.
Hi ka sa vlog, te. May pasopas mamaya.
Taas na nga hindi mo na nga naabot.
Patay gutom.
Hop. Dito. Dito, dito. Ay, uy, uy, uy.
Ano bola, no? Kuya Seth, Kuya Seth.
Yan ba mga patay gutom?
Uy, naka-win.
Di na.
Sa bola?
Wala. Sila dalawa ka ni Francis. Nag-pick ka kami, lose nga ako.
O doon ka, Luz, sa kabila.
Nakabigat ko ito. Nag-pick kami ni Choco.